O, eto na nga, tanggalin naman natin ang amag o molds sa ribbon ng cassette tape. Kailangan natin ng alcohol, tissue at cotton buds. Alcohol ang gagamitin natin para mabilis matuyo, huwag tubig. Tapos ayan, ipahid lang ang cotton buds sa tissue na nilagyan mo ng konting alcohol. Ayan, linisin na mabuti kabila. Tapos ngayon, ibabaligtad naman natin siya para sa kabilang side naman ang ating lilinisin. O, ayan, may mga amag din. Linisin din natin. Ayan. Tapos nating malinis, siyempre, ibalik natin yung dating pwesto niya. Baka mabaligtad yung side A at side B. O, linisin natin yung plastic cover. Then, iayos na natin ang ribbon. Okay na. Ibalik na natin ang mga screw. Ganyan lang ang pagtanggal ng amag sa ribbon. At heto nga, no, binabalik na natin ang screw ng cassette tape. Alcohol lang ang ating gagamitin para mabilis matuyo kaysa sa tubig. At syempre, tissue rin at cotton buds. At ayan, okay na nga. Testing natin kung swabe uli ang ikot. Ayan, swabing-swabe ulit. Okay, salamat!